Yo, what's up mga kabady? Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga O F W. Ano, panibagong araw mga kabady, panibagong vlogs tayo. So welcome po ulit sa aking munting channel mga kabady. So ngayon mga kabady, ang video po natin ay meron po akong ipapakita sa inyong bagong yaring repair na bangka. Yan. At ito ay hindi ko pa na ipapakita sa inyo ngayon. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kaganda po yung ating bagong repair na bangka, ano. Pero bago natin umpisahan yung ating video mga kabady, ay nagpapasalamat muna ako nang una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang paggabay sa atin sa araw-araw at pagbigay ng biyaya. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun mga kabady, huwag na natin patagalin to, umpisa na natin kagad to. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige mga kabady, umpisa na natin kagad to pagkatapos ng intro. Kabady, andito na po tayo sa ating ibibidyong bangka, no? Yan at you know, may padating na bangka. Dami sigurong huli to, kargado. Yan at dito na tayo sa papakita kong bangka sa inyo mga kabady. Yan. Alright. So ganda. Oh. Ha? Ano? <laughs> Buddy, gandang araw. Gandang araw sa inyo dyan. <laughs>
Magandang araw din. Tanghali na ngayon.
Ay, ah, ang mahalaga araw pa. <laughs> Hindi gabi. Ay, gusto akyat ako doon na. Yan. Oo. Ay mga kabady, bago tayo akyat doon ay dito muna tayo sa labas. Ito ay yati-yati din oh. Ayan.
Ganda no? Ayan at oh, may nagpintura sa taas.
Hello, mga kabady.
Yun. <laughs> Shout out pare, shout out.
Oh, shout out kabady.
Shout out mo yung mga kamag-anakan mo.
Hello sa mga kamag-anakan ko dyan, shout out.
<laughs> Ano mga apelyido?
Ah, mga Teodoro.
<laughs> Ayun. Ah, mega love shout out po sa pamilya Teodoro saan baga?
Sa Binulasan.
Sa
Polillo, Polillo, Teodoro, saka mga taga Laguna.
ayun, mega love shout out po sa pamilya pamilya Teodoro diyan po sa Polillo, Quezon, Binulasan, Infanta, Quezon at sa Laguna. Alright. Ingat po kayo. God bless po sa inyo. Yan, at ikot na tayo dito mga kabady. Ano? Ito mga kabady, talagang ano na, ah, uh, ready to bunsod. <laughs> Yan. <laughs> Ano? Mamaya kausapin natin yung kapitan, yung nagagawa doon. Kung mga ilang bloke ang capacity nitong bangkang ito. So taha, taas din ang ano mga kabady, oh. Ang unahan. So ito yung mga kabady ay general repair. So ngayon lang ito natin na vlog at ngayon lang natin, ngayon lang tayo nakapagpun-, nakapunta dito ani. Ayan. So ang ganda ng ano. Mga kabady, may marami akong ipapakita sa inyong mga bangka ngayong mga bagong repair at bagong yari ano. Yan. Mga hukay oh. So ngayon, ikot tayo dito. Saka tayo sampa doon sa uh, taas. Grabe kaganda ng bangkang ito. Ganda rin, hindi rin pahuli. Hindi rin pahuli sa ganda at sa laki mga kabady. Ilang bloke ang karga nitong bangka mo?
Baka, ano, mga ninety siguro yan.
ninety?
ninety o sandaan.
Ah, ninety to one hundred ang capacity niyan.
Oo. Oo.
Ilang bodega niyan?
Dalawa lang.
Dalawa?
Oo.
Mm, pero may mga budigang maliliit.
Meron.
Mm. Eh, si Kapitan G R. Ano, nakalagay sa ano? Hulihan. Sige, buddy.
Sige.
At akyat ko, ipasyal ko muna yung mga viewers ko dito sa taas. Dito natin makikita mga kabady kung gaano ka quality itong papaka-, pinapakita ko sa inyo bangka. Mamaya, buddy. Ay, ito pala ay fiber din ang ano, flooring. Alright. So dito muna tayo sa unahan. So pasensya na po kayo kung medyo makalat pa no, at ay, hindi pa nga po tapos, pero ito ay malapit na rin po ibababa. Papakita ko rin po sa inyo pagbaba nito at saka papakita ko sa inyo pag malinis na ang ano ah, bangka yan. So dalawa lang ang bodega pala nito. So hindi naman to kalakihan itong bangkang ito mga kabady, pero maganda. Alright. Saan ba may daan diyan? Ayun sa kabila. Ayun o, fiber yung flooring mga kabady, fiber. Tapos yung takip ng bodega, fiber din. Alright. Yan o. Oh. Yan. Dito tayo sa pa, may paltikan mga kabady para makita nyo talaga ang kagandahan ng bangka. Nagmamasilya. Ayan o. Buddy, anong pangalan mo, buddy?
Shadi.
Ha?
Shadi.
Shadi. Shadi, ano?
Teodoro.
Teodoro. Mga taga saan talaga ang Teodoro mga kabady?
Binulasan.
Binulasan talaga. Di ba taga dyan si ano?
Okay.
Kaaga?
Ada.
Kaaga Vlog?
Hindi ko masyadong ano.
Hmm. Di mo kilala pala.
Pintura, baka tayo. <laughs>
Napinturahan.
Akabala. Sakay ka dito, buddy?
Hindi. Kami lang nagpipintura.
Ah, arawan.
Nagmamasilya.
Pakyaw.
Kaya.
Magkano naman pakyaw ninyo?
Eh, hindi ko alam buwan ng kontratista.
Ah, yun ang nagkontrata. Ikaw ay bali ano lang.
Eh, kasama rin.
Hmm, kasama sa ano. Ito pala ang pagpintura nito mga kabady ay pakyawan. Hindi lang natin alam kung magkano ang pakyaw ng kontraktor. Alright. So dito tayo.
two hundred lang.
Sakto lang eh, makakain ng apat na bisis ano.
Tatlong beses na.
<laughs> Akala ko apat. <laughs> Makami, makakain ng tatlong bisis sa isang araw, makamerindal ng apat na bisis ano eh.
Mm-hmm.
Mm.
Hindi na yun.
<laughs> Di na masama yun. Alright, so dito na tayo sa loob mga kabady. Oops! So ito yung loob nila, ayan o. Ilisi. Malaki rin ang ilisi. Ito yung makina nito. Tingnan natin ang makina. Ito ang loob, makalat pa talaga at ito nga po yung repair ano. So yung mga wire dito ay nandito lang sa uh, tabi. Ay, itong makina pala mga kabady oh. Biit. Biit ang makina. Yan. Hindi lang natin alam kung anong F P ano ito. So babae natin at titingnan natin mga kabady. Alright, hindi na natin babae mga kabady at mahirapan tayo mag-akyat. So ganda rin ang mga pagkaano ng mga ligason mga kabady oh. Dikit-dikit din sa yung mga daydayan niya. Simula kasko ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, bali anim. Alright. Ganda rin mga kabady. So abangan nyo rin ang pagbaba nito mga kabady at eh, papakita ko rin sa inyo kung paano ito ibaba ano. Kung ano mga diskarte pagbaba nitong mga malalaking bangka dito sa amin. So marami pa akong ipapakita sa inyong bangka, mga bangka mga kabady. Kaso lang ay mga hindi pa tapos, kaya hindi hindi pa natin pwedeng i-vlog ano. Alright. Eh ganda nitong bangkang ito mga kabady oh. Dito pala.
Yun, no. Merindalan time muna sila mga kabady. Merindalan time.
Sinumber mo.
Tapos ko na pinakita sa inyo yung kagandahan ng bangka, no. So yun, hanggang dito lang po yung ating video mga kabady. Pero kung bago ka pala sa aking channel, ay huwag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment at subscribe, at pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. See you mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.